Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, kinuha nga nito ni Farah etong si Darius at uh, ngayon ay tinatago nga niya. So wala ngang kaalam-alaman lahat na ito ay hawak ngayon ni Farah. Si Cheska ay talaga nag-aalala sa kanyang ama dahil nga sa hindi pa nila nakikita ito. Pinapalakas naman ni Lucy ang loob ng kanyang anak dahil maging siya ay uh, kahit, uh, kahit papano ay nag-iisip na, subalit ayaw niya na mapanghinaan ng loob ang anak nga niyang si Cheska. Pagdating naman sa presinto ay nagkita itong sina Farah at Lucy at uh, ibinalita nga ni Lucy kay Farah na nawawala itong si Darius. So kunwari ay nagulat pa si Farah at sinabi nga nito na paano na daw ang kanilang mga anak na mawawalan ngayon ng ama at lalong-lalo na ang kanyang baby. Pinaalala naman nga nito ni Lucy na wala namang baby nga itong si Farah dahil ito ay nawala na. Nagulat naman si Farah sa sinabi at talagang ikinainis niya ito kung kaya't ngayon ay mag-aaway sila at susugurin nga ni Farah ang kanyang pinsan dito nga sa uh, selda at tatakutin na sasaktan ang kanyang pinagbubuntis. So yun ang mga dapat nating abangan sa huling linggo dito nga lang sa Stolen Life.